Bakit nga ba ako di na nagbarko? Simple lang naman ang aking sagot dyan. Unang-una, hindi ko nakikita yung future ko sa pagbabarko. Kasi hindi naman ako katulad ng kapitan na sumasahod ng half million or higit pa. Pero oo, maganda talaga magtrabaho sa barko dahil malilibot mo yung mundo ng libre. At malaki talaga yung sahod dyan. Tapos, uh, libre ang pagkain, wala kang tax na binabayaran. Kaya, worth it naman talaga ang pagtatrabaho sa barko. Kaso nga lang, ang problema, kaming mga seaman kapag nakabakasyon ay wala talagang sahod. Meron naman yung iba, pero kadalasan walang sahod kapag nakabakasyon. E paano pag nabakante ka ng ano, nabakasyon ka ng matagal, di ubos yung ipon. E paano kung di ka pumasa sa medical, ubos ng ipon, wala ka pang pangpakain sa pamilya mo. So ang ending, nga nga at gutom yung pamilya. Kaya nung huling kontrata ko, napag-isip-isip ko na hindi talaga sa akin yung pagbabarko. Kaya ito, nandito na ako sa Australia. Bakit nga ba Australia yung napili ko? Simple lang, nakita ko dito yung sustainability at work-life balance. So, tuloy-tuloy yung sahod ko dito. Magbakasyon man ako dahil may leave ako dito, may sahod pa rin kahit hindi nagtatrabaho. Hindi katulad sa barko. Pag wala ka sa barko, wala ka rin sahod. Kaya yun. Plus, meron pa akong chance na makasama ko yung pamilya ko ng pangmatagalan na. Eh, kung sa barko man pwede mo masama yung pamilya mo, ang tanong, kaya mo ba silang i-risk na kasama sila sa barko? Eh, delikado sa dagat, di ba? Saka sa pagdating naman sa sahod, eh, di naman sa nagyayabang pero mas malaki yung sinasahod ko dito kahit part-time job lang ako. Kaya, mas gusto ko talaga dito sa lupa at hindi sa barko. Pero sobrang nag-enjoy ako sa barko. Yun lang, at sana'y natanong na sagot ko na yung katanungan mo. Ako si Kusinerong Mayor at ingat ka lagi dyan. Paalam.